Kung gusto niyo mas magandang panyo, pwedeng bandana na mas malaki. Ito, simple lang panyo ko. Pero ang panyo, talagang pang first aid siya eh. Palagay natin, may sugat. Ano, nasugat ka dito, di ba? Nasugat. So, ang first aid sa sugat, mamaya ituturo ko, ipipress mo siya. Malinis yung panyo mo, nakapress lang. Press mo 5 minutes, 10 minutes, para mawala. Kung wala ka dalang panyo, paano mo ipipress, di ba? Palagay natin, may sugat, meron kayo ipapahid na cream o meron ilalagay na betadine, wala kang makuhang bulak, pwede mo rin gamitin ito, pang-press. Palagay natin, napilay. Napilay ang paa, napilay ang kamay. Ang isang first aid din, isusupport mo yung bagay na napilay. Doc Lisa, ito, pakita nga natin itong kamay mo. Maganda. Ito, maganda. <laughs> So, palagay natin napilay ito, susupport natin siya. So, ang support, ikot-ikot mo lang siya. Support na yun. Ikot mo lang siya. Hindi naman kailangan matalino eh. Style lang eh. Ikot mo lang siya. Mas maganda nga may clip. Kung may clip ka, so iikot mo lang siya. Yan, para may support siya. Yung iba kasi may clip pa dito, kiniklip natin dito. Para lang hindi siya magalaw. Diba? So, maraming use ang panyo. Isa pa. Let's say, tinamaan yung mata. Diba? Tinamaan yung ng mata, napuwing. Ang first aid dyan, tatakpan mo yung mata para hindi na makuskus. Diba? So, <laughs> pwede rin to sa mata. Diba? Nilalaro to ng mga bata. Pwede natin ikot-ikutin. Pwede mo siya itakip dito sa mata. Nakatakip siya ngayon. Diba? Ipoprotect mo siya. So, maraming use siya. Tourniquet. May mga pagkakataon yung talagang malakas ang dugo. Nagto-tourniquet lang tayo, yung sobrang lakas ng dugo. Let's say talagang nabutas yung ugat, dumudugo. So, kailangan mo ihinto. Ito, bihira lang to ginagawa, hindi lagi. Yung talagang sobrang lakas na bleeding, tino-tourniquet mo, itatali mo siya talagang masikip. So, tatali mo siyang masikip na talaga. So, masikip na masikip hanggang mahinto yung pagdurugo. Pero bihira lang to ginagawa, ah. Sa severe bleeding lang yan. Tourniquet gagamitin natin. At isa pa, ang daming use talaga <laughs> nitong panyo. Eh. Nakakatuwa. Sa mga bata, di ba mga Boy Scout? Isa pa sa panyo, let's say, napilay ang kamay, na-injure, o baka yung kamay or yung shoulder, pero kadalasan yung kamay. So, kailangan, hindi mo siya magagalaw eh. Kailangan i-steady mo to. So, isang paraan, kung meron kayong bandana, mas maganda eh. Mas mahaba yung bandana. So, pwede nakalagay siya dito at susuporta mo dito. See? So, medyo relax yung kamay mo. Dapat nakaikot pa yan. Nakaganyan lang. Nakaganito lang siya. See?